So saglit lang mga kaakibat, habulin ko lang sila.
May bills ka?
Takbo, takbo. So good morning, good morning mga kaakibat. So ngayon araw na linggo, oh, nandito na naman ako sa labas. Mamalingki kasama yung dalawang ladies mga kaakibat. Kasama na ang pagpapawis. So walking tayo. Ito yung SM San Jose del Monte. Isa sa pinakamalapit na mall dito sa amin. So walking distance lang yan mga kaakibat. Ayan oh. So walang problema kahit anong oras ka dito magliwaliw. So ngayong linggo medyo maaga-aga yung labas namin dahil nung nakaraang labas namin, alas 6 ang usapan. Nakarating kami dito sa palengke, mag alas 9 na. So ngayon medyo napaaga-aga. Ayan oh. Minsan mga kaakibat, pag weekend, naglalakad lang kami dito sa papuntang palengke dahil malapit lang dito sa amin para pagpawisan din. Hi nanay, good morning po. Si nanay oh. Kasabay ko mamalengke. <laughs> Oh, hi daw sa inyong lahat.
Hi sa inyong lahat dyan.
Oh, maganda po to nanay. Para pagpawisan naman po tayo.
Oo nga.
<laughs> Mahirap puro sakay na lang eh.
Oo nga. Kaya, lakad-lakad.
Hello po.
Hello?
<laughs> Ayan po sila si nanay oh.
Oh, lakad-lakad ang mga senior.
Oh, tama po. Oh, lakad-lakad daw po yung mga senior. Pati yung hindi mga senior, kailangan din po magpapawis. <laughs> Oh, sige po, happy Sunday po nanay. Good morning po. Ayan, nakakatuwa mga kaakibat dahil na nakipagkwentuhan. So nandito na tayo mismo sa palengke mga kaakibat. So ayan, ayan, ayan. Sa wakas, nakarating din sa palengke. So live tayo ngayon, live tayo. Nawala na yung mga kasama ko. Hi kuya, good morning.
Good morning.
<laughs> Nawala na yung mga kasama ko. So saglit lang mga kaakibat. Habulin ko lang sila.
May bills ka?
<laughs> Takbo, takbo.
Ano yun?
Ay, nandito. Akala ko nawala na ako mga kaakibat. So pinagtawanan ako doon nung pumasok sa loob dahil hinahabol ko yung mga kasama ko. Nauna kasi sa akin eh. Ayan, may mga flower shop din dito mga kaakibat. Everything you can get here. English yun ah. Napa-English bayabas ako nang wala sa oras ah. So everything you can get from here in this market. <laughs> Nasaan din? Ay, lagay mo yan dito.
Sa eco bag. Ay, eco bag mo.
Ay, sorry, sorry po.
Alisin mo, ma'am, alisin mo yung ano, karne dyan.
Ayan oh, nilagay ko na nga.
Yung karne, nilagay mo na lang muna dyan sa akin.
Dalawa po.
Dito, te.
<laughs> Napasigaw. So kasalukuyan, nandito tayo ngayon sa loob ng palengke mga kaakibat. Hi po nanay. <laughs> Nakakatuwa dito sa loob ng palengke dahil daming tao eh. Grabe doon sa bilihan ng bigas. Pati doon sa gilid, siksikan. Ayan, sa likuran ko mga kaakibat kung makikita nyo. So yan yung palaisdaan.
Palaisdaan.
Palaisdaan, palaisdaan talaga. Mga nagtitinda ng isda, nagtitinda ng karne. <laughs> Biglang umalis yung kasama ko. Dahil palaisdaan daw. Anong palaisdaan? <laughs> Natawa yung babae dito sa harap ko. Kaya sabi ko, para tong si Raulo si kuya. Palaisdaan daw. Ano, tilapyahan daw dito sa loob. Palaisdaan daw.
Eh, akala ko pabibili kang tilapia.
Wag na daw, wag na daw. Si ate, dadaan si ate. Aray, aray ko po. Sakit ng balakang ko ah. Ang hirap pag tumanda na. Ha? <laughs> Natawa si ate. Oy, oy, kuya oh. Si sir oh, si sir nasa loob, kaway daw. Oh, shout out daw kay sir.
Tay.
Kuya. Ayan si kuya. Grabe init. Grabe pawis. Ulit-ulitin ko dito sa live ko mga kaakibat. Bago magtapos ang taon na ito mga kaakibat, goal ko na mahabol ko yung 100,000 subscribers ngayong dahil may 5 months pa tayo, August, September, October, November, at saka December. So may 5 months pa tayo na hahabulin natin yung 100,000 subscribers doon sa YouTube channel ko. Hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan mga kaakibat dahil medyo mabigat yung dala ko. So bye bye at saka maglulubat na rin ako mga kaakibat. So see you on my next live. Bye bye, maraming salamat.